Tumakas gamit ang miso soup? Oo, totoo yon. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamisteryosong preso sa kasaysayan ng Japan, si YoshiShiratori, ang escape artist na apat na beses tumakas sa kulungan. Gamit lang ang mga bagay sa paligid niya, kabilang ang miso soup. Pero bago ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa AngAnino at pindutin ang notification bell para sa mga kwento ng kakaiba, kamangha-mangha at puno ng aral. Unang pagtakas, Aomori Prison, one nine three six. Nakulong si Yoshi sa Aomori Prison dahil sa pagnanakaw. Dahil sa pagmamalupit ng mga guwardiya, napilitan siyang magplano ng pagtakas. Gamit ang bakal na kawad mula sa timba, nabuksan niya ang kandado ng selda. Tumakas siya sa gabi. Pero hindi nagtagal, nahuli rin habang nagnanakaw ng gamit sa ospital. Ikalawang pagtakas, Akita Prison, one thousand nine hundred forty-one. Pinalipat siya sa Akita Prison. Dahil sa takot ng mga gwardiya sa kanyang kasaysayan, pinahirapan siya. Ngunit muli siyang nagtangka. Gabi-gabi niyang niluwagan ang tornilyo ng air vent sa kisame. Sa isang maulang gabi, gumapang siya palabas at muling nakatakas. Ikatlong pagtakas, Abashiri Prison, nineteen forty-three. Dito na siya nilagay sa maximum security na selda. Lahat bakal, walang bentilasyon. Pero isang bagay ang hindi nila napansin, miso soup. Gabi-gabi, nilalagyan niya ng miso ang posas at pintuan hanggang tuluyang kalawangin. Nang magkaroon ng blackout, hinubad niya ang posas at pinilit dumaan sa maliit na butas na dislocate pa ang balikat niya. Pero muling nakalaya si Yoshi. Ikaapat na pagtakas, Sapporo Prison, one thousand nine hundred forty-seven. Pinatawan na siya ng death penalty. Pero kahit maximum ang security, may isang kahinaan ang selda, ang sahig. Gamit ang metal na bowl, gabi-gabi siyang naghukay. Tinatakpan niya ito ng banig at nililigaw ang guwardiya sa pagtingin sa dingding. Sa huli, matagumpay siyang nakagawa ng tunnel at tumakas muli. Ang huling kabanata, pagkalipas ng isang taon sa isang ramen shop, may pulis na tumabi sa kanya. Nang inabutan niya ito ng ramen, naalala niya ang tanging pulis na naging mabait sa kanya. Doon siya nagsimulang magbago. Umamin siya sa pulis, sumuko, at sa pagkakataong ito, hindi na siya tumakas. Binawi ang kanyang death penalty at binigyan siya ng parole. Naging malaya siya sa huling taon ng kanyang buhay. Legend si YoshiShiratori, hindi lang sa talento sa pagtakas, kundi pati sa pagbabago. Kung ikaw ang nasa kanyang sitwasyon, kaya mo rin bang tumakas gamit lang ang miso soup? I-comment ang sagot mo.